Ano yung buhay ko bago ako nag-Korea? Ako nga pala, Sir Renie Boy Mero, isa ho akong uh, dicer, promo dicer sa mall. Uh, appliance, uh, appliance center yung pinagtatrabahoan ko sa mall. So, uh, naalala ko noon nagtatrabaho ako sa sa umaga, di ba dalawang shift yung nasa mall, uh, pang umaga at saka yung pang gabi na out. Pang six na out at saka nine na out, di ba? Naalala ko noon, pag uh, umaga yung in ko, pag out ko ng six ng gabi, uh, nagbabiyahe pa ako ng motor. Kung tawagin sa Pilipinas is habal. Yung sa Manila, habal. Sa amin, sa GenSan is habal-habal. Ah, uh, nag-aaral ako ng Korean language noon. Uh, kahit nasa parkingan ako, nasa tambayan ako ng motor, yung sa tornohan namin kung tawagin, eh, nag-aaral ako ng Korean language noon. Hindi ko inisip na mahirap yung exam, hindi ko maisip, hindi ko inisip na mahihirapan ako kasi nga doble kayod ako eh. Nagtatrabaho ako sa araw tapos sa gabi nagbabiyahe pa ako ng motor, no? So hanggang alas dose ng hating gabi yung biyahe ko para lang ma-provide yung pangangailangan ko, yung basic needs ko, at the same time yung basic needs ng mga kapatid ko. Kasi nga si mama at si papa wala na sa bahay, so sa akin na lahat. So kailangan kong gawin yon. Hanggang hating gabi ako nagbabiyahe para may bukas may allowance yung mga kapatid ko nag-aaral. At the same time may allowance din ako sa trabaho ko. Para yung sahod ko hindi ko na, konti na lang yung mababawas ko. Baga yung pambili ng bigas, ganun, yung mga major lang na kailangan. So sa mga nahihirapan dyan na mag-aral, eh, kung isipin lang, hindi tayo magkalayo ng, ng, ng nararanasan, di ba? Kasi ako minsan aabot ako ng alas singko, alas singko ng umaga eh, nagbabiyahe ng motor. <sighs> Ang hirap, ang hirap ng buhay ng ganun. Kaya yung pinagdaanan ko na yon, ginawa ko siyang inspirasyon. Sabi ko, hindi pwedeng hanggang dito na lang ako. Nung unang take, bumagsak ako kasi akala ko yung exam talaga is regarding lang dun sa pinag-aralan, pero hindi pala. Uh, ma- iba pala siya, malayo dun sa pinag-aralan. Kailangan mo talagang mas mag, ano pa, mas magdagdag pa ng vocabulary, hindi lang dun sa pinag-aralan mo. Kumbaga ba lumabas ka dun sa, lagpasan mo yon, yung kung ano yung pinag-aralan mo sa paaralan mo ngayon, lagpasan mo pa yon.
Ang pangalawang exam, yun na. Yun na yung nang, nag-open open up sa isip ko na hindi pwede hanggang dito na lang ako. Hindi pwedeng sumuko na hindi ko mapasa tong exam na to. Kaya, ang ginawa ko, pagising ko sa umaga, nagbubukabs na ako. Tapos, papasok sa trabaho. Pagpapasok ko sa trabaho, guys, may dala-dala din akong bukabs. Pag wala akong customer, nagbubukabs ako. Pagka may customer na yan, tinatago ko na yan. Tapos, siyempre, mag-i-entertain ng customer. Kapag ka yung wala talagang tao, since wala naman din ginagawa sa mall, wala naman din ginagawa, nakatayo lang. So, why not to study? And I'm very thankful naman dun sa manager namin, si Ma'am Janice. Ma'am Janice P. Alagan, shoutout sa iyo, ma'am. Ah, naiintindihan niya yung bagay na yon. Di ba? Naiintindihan niya. Sabi niya, kung may opportunity naman sa labas, why not? Hindi siya madamot, guys. Hindi siya madamot sa oportunidad na pwedeng dumating sa tao niya. Kaya I'm so happy na nakatagpo ako ng manager na ganun. Uh, sabi niya, Do, kapag ka merong customer, ayan, ihinto mo lang yung study mo, tapos mag-entertain ka lang. Tapos pag wala nang customer ulit, uh, yan, pwede ka na mag-study ulit. So grabe, no? Grabe yung uh, pabor na binigay ng manager sa akin. So uh, masaya ako. Masaya ako kay Ma'am Janice. Masaya ako sa sa uh, pagiging considerate niya na manager. So grabe. So sa mga may trabaho dyan, huwag mawala ng pag-asa. Huwag niyong irason yung hirap nyo, yung ang hirap mag-aral. Irason nyo kung bakit kayo nahihirapan para maging, i, i, ano nyo ba, i-gawin yung positive yung nang, nangyayari sa inyo. Gawin yung, i-shift nyo into positive. Hirap na hirap na ako dito, hirap-hirap na ako sa ano ko, sa ginagawa kong to. So kailangan ko lang uh, ipasa yung exam. Kung pwede one take, gawin mo. Huwag kang, huwag kang sumuko. Okay? Huwag mong hayaan na na kunyari taga-probinsya ka, huwag mong hayaan na bumagsak ka kasi sa pamasahe pa lang mahal na, no? So sobrang mahal talaga ng pamasahe. Eroplano tayo, eh, dalawang beses back and forth 'yun. So kung hayaan mo na pupunta ka lang doon na wala kang bala, wala kang baril, talo ka. So kung pagpunta mo ng Manila, pumasa ka sa exam, hindi mo na maiisip yung mahal na value ng ticket mo kasi nga ang kapalit nun, future mo. Okay? Yung sabihin natin ten K na pamasahe mo back and forth from your province, sabihin natin worth it, di ba? Worth it. Kasi ang kapalit nun, future mo. Malaki ang mababago, guys. Depende na lang yun kung paano mo yung dalhin yung sarili mo dito sa South Korea. So, sa lahat na nangangarap dyan, huwag kayong tumigil. Ituloy nyo lang. Ituloy nyo lang. Okay? Sa lahat ng bumagsak dyan, ituloy nyo lang. Ituloy nyo lang ng ituloy. Kasi marami akong kakilala, yung best bumagsak, sa huli pumasa din. Di ba? Yung iba, medical issue pa. So, kahit medical issue, gumawa pa rin sila ng paraan para makatuloy pa rin dito sa Korea. Kasi nga, no one can stop you. <laughs> Yeah. Diba? So, ganyan lang. Uh, enjoy nyo lang ang buhay. Huwag na ma-pressure sa bukabs-bukabs na yan. Basta gawin nyo lang routine. Okay? Pag sinabing routine, gawin mo siya ng tama. Gawin mo siya ng may oras. Diba? Okay? Yung M L M L na yan, yung anong mga ano dyan na wala, wala namang nabibigay sa yung maganda, iwanan nyo na yan. Kung gusto nyo talagang magbago yung buhay nyo. Bye-bye. See you dito sa South Korea.